Nagpapakyo ka kasi, kaya
Pero mga kat nyo, hindi nyo alam mga gawain niyo.
wala. Hinabol yung ano, yung motor. Kasi nagpakyo siya eh. Pinakyo niya yung sasakyan. Hindi lang natin nakuha ng video para may da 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 la la. <laughs> Nagpapakyo. <laughs> Okay na yan kuya. Nagpapakyo kasi. Okay na yan kuya.
Galit. Pinakat mo ako kanina.
Kuya, okay na yan kuya. Yan kuya.
Pinataw ko kanina eh.
Hindi, nagpapakyo ka kasi, kaya na ano.
Eh, paano siyempre kumuha ako sa kanya?
Eh, pag-usapan nyo lang kuya. Pag-usapan nyo na lang. Pag-usapan nyo na lang.
Eh, dapat humingi ka rin. Mga kat nyo, hindi nyo alam mga gawain ni Single.
Kaya, oo.
Ano,
Yun, i-ano nyo na yan.
Bumaba kaya dyan.
Mag-usap na lang kayo ng maayos.
Kung may mali, kung magalit. Lol! Takot ka pala eh. Bakit na mamakyo ka? Siyempre, masama loob. Ay, may baba ka nga dyan. Subukan natin.
Eh, kuya, wag na kasi magpakyo kasi pangit kasi yun. Papakyo kasi ah. Singit-singit lang pala yung dahilan eh. Nagagalit yung isa kasi pinapakyo siya eh. Mamakyo ka kasi kuya. <laughs>